Yo, what's up mga guys? Welcome back to my channel, Ameart T V. So ngayon mga guys ay nakikita nyo naman mga guys, nandito tayo sa uh, palayan. So mabuti dito mga guys ay malayo tayo sa ingay. Okay, so ang ating video ngayon mga guys ay ukol ito sa kumakalat na mga balita uh, ukol sa meteorite. So mayroon po tayong uh, uh, nakalap na balita na mayroong kumakalat na Uh, ito nga tinatawag na tunaw pako. So ito yung ating uh, i i-content natin ngayon mga guys sa ating uh, video ito. So stay tuned lang kayo mga guys sa ating uh, video. So panoorin nyo hanggang sa dulo kasi mayroon tayong uh, importanteng pag-uusapan about sa tunaw pako. So ngayon mga guys ay uh, ako po ay isang uh, uh, admin sa Meteorite Hunting Philippines. So ako po yung nag-identify ng mga uh, mga meteorite o yung mga gemstones na inyong ipa-identify sa Meteorite Hunting Philippines. So tayo po yung uh, nag-identify sa mga gemstones o meteorite, yung pinaghinalaan ninyong meteorite, no? So kung mayroon kayong mga pinaghinalaang meteorite, punta lang kayo sa Meteorite Hunting Philippines at uh, doon ay ating uh, i-identify at gagawin po natin lahat para ma-identify yung uh, mga bato nyo. Okay? So, yun po yung uh, group natin sa Facebook. So, kung mayroon kayong mga bato at uh, gusto nyo uh, i-content natin dito sa ating uh, YouTube, uh, okay, i- ano nyo lang, uh, i-post nyo lang doon sa Meteorite Hunting Philippines, mga guys. So, ayun. So, doon sa ating Meteorite Hunting Philippines mga guys, mayroon tayong uh, balita na nakalap doon at na mayroon tayong uh, na pag-alaman na may grupo pala na uh, naniniwala sa itong uh, pag-identify nila sa meteorite na tunaw pako, no? So yung yung ano nila, pamamaraan nila mga guys ay uh, pinapatong nila yung uh, pako doon sa pinaghihinalaan nila na meteorite at ibibilad sa araw, at yung pako daw ay matutunaw, no? Matutunaw daw yung pako pag ipinapatong doon sa pinaghihinalaan nilang meteorite. At pag natunaw daw yung pako, yun daw ay totoong meteorite. So, so ayan na mga guys, oh. So sinimulan na nila na uh, lagyan ng pako yung uh, kanilang uh, pinagsuspitsahan na uh, meteorite.
Duli ko na rin. Tiyo lagi plastic.
So ayan. So binabalot pa nila ng uh, silupin, ng uh, plastic,
Eh, kay makasud man ang hangin.
Baliki ko na to.
no?
Ah, kato, pizza.
So binabalot nila ng
Hmm,
Na klaro na to.
plastic at ng uh,
Hmm.
Tuwak ito yo.
yung marinig natin yung uh, uh, sabi ng
Ara kare.
Lihok na ipaplastar gyud ano maklaro ayo layo.
babae, sabi niya na wag daw uh, papasukin yung hangin sa loob kasi daw sisingaw, no?
Ipadool. Ipundo na rin.
Oh, so ayan yung uh, pamaraan lang mga guys.
Ah, kanang klaro.
Hmm.
At uh, nilagyan pa nila ng uh, pizza, no? Lagyan ng pizza, uh, lugar kung saan sila.
Utos trenta.
Yan, at uh,
treinta y uno, treinta.
trenta lang.
uh, nilagyan na at uh, inano pa nila, uh, sinisirkulan pa nila yung date, no?
Ayaw pasud lang hangin dong para mosuod man hangin mao nang dili mo kuan.
So
Hmm.
Kanang di kasud ang hangin.
ayan.
Ipaduli to ray.
Hmm.
Nagplay na gyapon pirmi.
So ayan daw, uh, na ano daw, na naging uh, dumidikit daw yung pako.
Hmm.
Oh, dumi, nag nagdadikit daw yung pako at uh, talaga daw matutunaw na yung ano, matutunaw na yung pako kasi
Paduli ko ng Cebu ray. Dayon kare.
Hmm?
dumidikit na.
Kare dare.
Hmm.
Oh. So anong masasabi niyo dito mga guys sa
Okay ni, action maglanay kare. Yo, wala lang
Hmm.
anong sa video ito mga guys?
sayo.
So kayo na po ang maghusga.
Ang naon to ni pilit na ba? Ang action maglanay pod.
At uh, ako dito mga guys ay
Nah, pilit lang.
Itong buwan.
uh, opinion ko lang ito mga guys ha. So ako dito mga guys, hindi talaga ako naniniwala dito mga guys na uh,
Hmm, mamagnet tayong usa no.
Lanay jud. Nga ni
Hmm.
ang meteorite ay
pilit man.
Hmm, magnet.
Gi, paduli gamay ray para makita ng mga grano ni.
nakapagpapatunaw ng uh, pako.
Magnet gid sige butang kuno ang lansang sa koy.
So mali po yung paniniwala natin mga guys na yung meteorite ay nakapagpapatunaw ng
Lo, wa ta kadag magnet.
Eh, magnet kuat ang magnet san.
pako. So itong klaseng bato nito mga guys na uh, sinusuri nila ay na, nilalagyan nila
Gi, paduli lang ni ray.
Kaning gipahakan.
ng uh, uh, pako.
Hmm.
Sa tingin ko lang mga guys, uh, ito ay ito yung klase ng uh, bato na uh, lava rock or ito yung uh, igneous rock, no?
Ikaw video dong ikay kuan. Okay. Video kasi ang padag.
So potentially magnetic po ito mga guys, itong uh, klaseng bato na ito. So makikita natin sa kanyang uh, uh, itsura na hindi talaga siya meteorite kasi uh,
Pwede dire. Oh, eh.
wala wala ka, wala akong makikitang fusion crust, no?
Ay, kat. Kuan man na ni ay. Okay na ni.
Yung gilid nito uh, parang uh, matalas. So hindi siya hindi siya uh, smooth. So hindi siya uh, hindi siya hindi siya ano mga guys, hindi siya tawag nito, hindi siya uh, talagang hindi mo siya makita na mayroon siya ang uh, karakteristik ng uh, isang uh, meteorite, itong uh, bato na ito mga guys.
Hmm. Nagpilit yun. Aksyon naglanay lagi kay nagpilit man. Hmm.
So ito po ay terrestrial, isang uri ito ng basalt. So yung mga basalt mga guys, so uh, ang basalt mga guys ay uh, magnetic talaga ito mga guys. Oh.
Oh.
So potentially magnetic yung mga basalt mga guys.
Baga jud.
Mayroong mga basalt na hindi magnetic, mayroon ding magnetic. Okay? So yan. Sinasabi nila na parang matutunaw na yung na daw yung pako dahil lumidikit. O, di ba?
Oh, so yan yun mga guys.
Oh, Pila ni?
Yan yung uh,
So
Ah, ay hawa hawa pa
ginagawa nilang test.
lapas.
mangit makuan ba mangitngitan.
At uh, yan, tinimbang pa nila. At uh, umabot ng uh, eleven
Kuan eleven kilos. eleven og tulo ka
Point three? Ah,
uh, kilograms.
point two, point one.
point, point,
Mahigit.
Di, na onsin na lang.
Oh. So
point one?
Oh,
sobrang laki pa naman
Oh.
onse og kanang kuan usa ka guhit.
yan is abot talaga yan ng uh, mahigit uh, sampung kilo talaga yan.
Oh, okay, okay.
Okay. So yan yung uh, ginagawa nila mga guys. So sa ating nabalitaan mga guys, ito daw si Mike, uh, Sir Mike, no? Ito yung makita natin sa picture na siya daw yung uh, uh, siya daw yung uh, ano nito mga guys, ito, siya daw yung uh, pangulo o nag uh, pasimuno ng uh, scam na tunaw pako. Okay? So kayo nang bahala mga guys, maghusga kung ito ba ay totoo o hindi. Okay, so yun lang mga guys ang ating video sa ngayon. At uh, maraming salamat sa inyong panonood. At sana huwag kalimutang mag-like, share at subscribe. At pakit na rin yung notification bell para ma-update kayo sa ating mga susunod na videos. Okay, so sa mga gustong magpa-identify ng inyong mga bato ay pumunta lang kayo sa Facebook natin. Uh, Facebook group natin mga guys, Meteorite Hunting Philippines. At ay pupost nyo doon yung uh, mga gusto nyong uh, bato na ipa-identify. Okay, so at uh, gagawin natin ang lahat para ma-identify yung inyong mga bato. Okay, so marami naman tayong na-identify doon sa sa ating uh, grupo at uh, na-satisfied naman sila mga guys sa ating pag-identify. Okay, so yun lang mga guys, maraming salamat sa inyong panonood. Bye-bye!